Ayan, start na tayo. Ayusin lang natin yung notebook kasi inaano ng hangin. Ayan, tahiin na natin ito. Ayan, tupi tayo. Pabaliktad yung tupi nito. Pailalim yung itong kapirasong telang midnight blue ang kulay. Tapos, tupiin pabaliktad yung ano nito, sleeve. Ayan. Nilalagyan ko ng pin kasi tumatakbo. Hindi siya magpapantay pag ano, pag hindi ko siya inayos ng ganito. Ayan. Ayan, nag-lock tayo. Ayan na yung kinalalabasan niya. Ito yung sleeve niya. Ito yung upper. Ito na to yung ano sa ilalim sa sleeve niya. So, isa-side close natin. Ayan, pagpantayin lang natin yung dulo at saka yung dulo nito. Ayan. Saka yung ito dito. Lagyan lang natin ng pen para hindi siya kumawala. Ayan. Tapos magsukat tayo. Saan ba yung ano? Ayan. Saglit. Kumuha lang ako ng roller na hulog. Ayan. Sukat tayo ng ano siya, 7. Kasi 14 yung ano niya, yung pinaka dito. So, magsukat tayo ng 7 inches. Ayan, dito. So, ima-mark lang natin. Ayan, oh. Ayan. Diyan tayo magsimula.
Pagpantayin lang. Ganyan. Ito yung mark natin dito sa armhole. Ayan siya. So, dito natin itatapat yan. Ayan. Diretso na dito sa ibaba. Ayusin lang dito, oh, sa ilalim. Siguraduhin na hindi mahagip ng tahi. Kasi ano na naman tayo pag nahagip yan, sigurado magtatastas tayo. Ayan. Ayan. Ayan, tapos na siya. Naka-side close na. Ganyan na yung labas niya. Oh, ganyan na. Oh, ayan. Ayan. Sa right side, ganito na yung itsura. Ganyan na siya. Ayan. Ayan. Sige po. Salamat. Sa ulitin. Paki-follow naman po, tsaka mag-comment po. Yung ano, sigurado mag-i-engage po ako sa inyo. Thank you!